Hello po, mapagpalang araw po sa atin lahat. Happy Saturday na po. Ano, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction dito kay Langga. Ano, dahil ako sa totoo lang, mga kapatid, abang ko pinapanood si Langga sa live niya, marami akong napapansin sa kanya, ano. Unti-unti talaga siyang nagiging matured, no, na kahanga-hanga po talaga. Ang gaya po ni Langga, ni Rechelle Morales, ay tularan ng mga kabataan. Dahil sa murang edad niya po, ay 19 years old, dahil nakilala naman natin si Langga na siya po ay 16, I think 16 or 15, 15, mga ganun po. Ano, ate, ito po ay nakita ko po ang unti-unti niyang pagiging matured, kung sa Italiano, maturo. <laughs> Ano, at lalo akong umahanga sa kanya at talagang parang nasubaybayan natin yung pagiging dalaga niya, ganap na dalaga. Kaya alam niyo po, sa totoo lang, ako'y saludo talaga ako kay Tatay Rizan dahil bilang isang magulang ay nakaka-proud po na may mga anak na kagaya po ni Langga, ni Rechelle. Dahil sa nakita natin mula noon hanggang ngayon po na para natin nasubaybayan ang pagiging dalaga niya, ganap na dalaga, ay malaki pong bagay po yung pinagbago po sa kanya. Yung ayon po sa kanyang paninindigan at prinsipyo ay nakakahanga po sa murang edad na dumaan sa anumang problema ay kaya niya pong lutasin at ang tawag doon, kayang-kaya niya pong dalhin na parang sa kanya mabigat man pero kinakaya. Kaya po ang mga gaganito po ni Langga, ni Rechelle, ay dapat ito po yung tularan ng mga kabataan na masikap, mapagmahal sa pamilya, na siya na po yung gumagabay ay parang siya na po yung pangalawang magulang. Dahil alam naman natin po, mga kapatid, na wala na ang mama niya. Pero sa nakikita po natin ngayon sa kanya ay talaga pong nandyan yung responsibilidad na nakakaya niya, na kahit siya lang. Kaya para ano po natin na ibas ang gagaya ni Rechelle Morales, di ba? Nakakalungkot lang po doon sa mga taong hindi nakakaintindi po na ang akala nila po yung pinagdadaanan ni Langga ay madali lang. Hindi po. Malakas lang po talaga ang loob ni Langga at talaga yung fighting spirit niya talaga po ay nandoon. Gaya nga po, ako ay natutuwa dahil si Dodong nandyan lagi kay Langga na nakasubaybay, nakasuporta. Kaya tayo po ay yung bang natutuwa. Lalo tayong humahanga dito sa dalawa, di ba? Na nandyan lang, yung lalo na nga yung sinasabi ni Ruel na mag-aral kang mabuti at ako naman sa future natin. Ayun, walang lalaki na basta-basta nagsasabi niyan sa kanyang partner. Kaya ano pa pa, di ba? Kaya napakaganda po talaga yung nag-uunawaan at yung nagkakaintindihan talaga na walang iniisip ng iba, kundi nandyan lang. Nandiyan ka lang at nandito lang ako. Huwag kang mag-alala. Nakita natin nga sa reels nila yung pagsabi na, "I love you, Langga." <laughs> "I love you too." Napakasarap po sa magpartner na naririnig natin yung ganun. Kahit sabihin man malayo ang bawat isa sa kanila, at least po napaparamdam nila po yung pagmamahal nila, yung pagki-care nila sa bawat isa, ano? Kasi si Langga talaga sabi niya, "Langga, magpahinga ka naman, wag mo naman abusuhin ang sarili mo." Yun ay isa sa mga dialogo talaga ng isang nagmamahal, di ba? Kasi naranasan din naman natin, ano po. Ewan ko lang po sa iba. Pero ako, pag kahit kami matatanda na, "Kumain ka na ba?" Gayon, mga tanong ba yung mga ganun simple, ay napakahalaga po yun sa partner mo na yung pagki-care na pag hindi na po, ay hindi na, wala na, wala na, noon lang yan na bata. Pero kami hanggat matatanda na, kaya ilang taon ako, 58 na, 73 na po ngayong January ang partner ko. Di sasabihin, "Kumain ka na ba? O anong ginagawa mo? Nandiyan ka na ba sa bahay?" Pag wala siya dito, di ba? Kaya masarap po talaga ang pakiramdam sa isang magpartner talaga yung pagki-care kahit malayo. Ano po? Kaya wag na tayo po maki, ano, yung bibigyan pa natin ng pangbabas dahil hindi maganda po. Ano? Ang masasabi ko lang po kay Rechelle, go, go lang at napakaganda yung Talagang transformer mo talaga na ako hangang-hanga talaga sa'yo, Rechelle, na lagi akong saludo at nakasubaybay lang ako sa'yo. Tuwing live mo, nandyan lang ako, hindi na ako pumapasok. At nagbabasa lang po ako kahit sa live ni Dudong. Nandyan ako. May mga live, kahit hindi na ako po basta-basta pumapasok, lalo na po pag mayroon akong gustong masubaybayan, ano, hindi ako dahil sa totoo lang po, marami akong experience. Hindi tayo basta-bastang pupunta sa live ng may live dahil minsan doon din tayo na nababastos, ano, na wala naman tayong pinakita na parang pumunta ka lang doon, parang mag-hi, he, ganyan. Tapos eh, tayo naman ay babastusin, ay wag naman po, no? Dahil ako, pag pumunta ka sa bahay ng may bahay, hindi kita babastusin. Kahit ano pang sabihin mo sa akin, I don't care. Kaya natuto na ako. Ang mga basher nandyan yan, basher at basher po yan, langga. Huwag tayong magpapaapekto sa kanila. Ang mahalaga, kilala natin ang mga sarili natin. Lalong-lalo ka na, langga, na kami po ay nakasubaybay sa iyo mula noon hanggang ngayon ay nandiyan lang kami para subaybayan ka at alam namin kung ano po talaga ang pinagdadaanan mo. Ano, langga, sana ang masasabi ko lang sa iyo, magpakatatag ka, lagi kang matapang lumaban sa buhay dahil katawan lang natin. Tayo lang po ang may hawak sa sarili natin at tayo ang nakakakilala sa sarili natin. Kaya wag mo silang papansinin. Ano? Wag kang malungkot, maging masaya ka dahil minsan ang kalungkutan diyan po nauuwi sa depresyon. Ano? Wag tayong magpaka-stress. Bakit tayo magpapaka-stress sa ibang tao? No? Ang mahalaga, nandyan si Dudong na mahal ka, na laging nakasuporta sa'yo. O, ilang araw na lang, magkikita na ulit kayo ni Dodong. Kaya, para sa akin, langga, pagbutihin mo na lang ang pag-aaral mo. Huwag mong poproblemahin ang hindi mo problema. Ang mga basher na yan, itapon mo. <laughs> Itapon mo sa basurahan dahil hindi ka nila kayang pabagsakin dahil naririto kami sa kapaligiran mo na laging nakaantabay sa'yo. Kami ang sandalan mo. Ano? Kaya para sa akin, langga, kakantahan na lang kita para ikaw ay laging masaya at ito para sa inyong dalawa ni Dodong, ni Ruel at sa inyong dalawa, di ba? Dahil ito po yung kanta na talagang pinag-aralan ko para sa inyo, ano? Sana na pagdating ng araw, di ba? Ilang taon na lang, dalawa? Ilang ano na lang para tayo niya naghihintay na lang na Pag ano talaga, nandyan lang yan. Ang bilis ng panahon. Kaya huwag ka nang malungkot, langga. Para sa iyo ito na kanta ko sa iyo. <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, langga, ito ay para sa'yo. At kaya, ang lagi kong sinasabi sa'yo, Magpakabuti at laging iisipin mo lang ang pag-aaral mo. At nandyan lang si Dodong, nandyan lang kami na nakasuporta sa'yo. Kami ang sandalan mo. Ayan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid, at sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Maraming salamat at suportahan po natin si Roel of Malalag, Rechelle Morales at siyempre naman po, wag nyo natin kalimutan naman, please subscribe Malou Delos Santos para naman po makarating tayo sa pangarap din ni Malou Delos Santos na magkaroon ng 100 subscriber. Yun lang po ang hangad ni Malou Delos Santos. Naririto na tayo para tuloy-tuloy lang po at iwasan na lang natin po ang puro isyo dahil hindi po maganda. Ang problema nila ay hindi natin po problemahin. Kaya langga, para sa akin, ay wag mong intindihin ang mga basher na yan dahil ayan ay literal na talaga yung mga basher na yan. Ano? At maraming salamat po sa mga viewers na nagmamahal po sa amin. Kung wala kayo, wala din po kami. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. We love you so much. God bless you sa inyo at sa Rochelle community. Thank you so much. Please support po Kuya Alex Librada at Roel of Malalag at sa mga Roboys po, ano, wag natin pong kalilimutan. Thank you so much. We love you so much. Bye-bye. God bless you.